Hello guys! Good morning! Good morning po sa inyong lahat. So meron po akong itatanong guys sa mga lahat ng estudyante or ano. Sa Pilipinas po ba hindi na uso yung ano guys, libro? Tatanong ko lang naman guys kasi wala na bang libro ngayon? Tanong ko lang ha, kasi dati yung mga hindi pa uso yung cellphone guys, ah, libro talaga yung ginagamit sa mga estudyante. Minsan nga dati umaabot ka ng ano yung libro namin eh, walo, siyam, ganun yung mga libro namin noon nung kami pang nag-aaral. So tanong ko lang guys kung sa Pilipinas ba ngayon, uso pa ba yung libro? Kasi parang hindi ko na nakikita na may libro pa, ganun. Tanong lang naman guys kasi na-curious lang ako, no? Na-curious lang ako kasi nag-chat yung pamangkin ko sa akin. Sabi niya, yung pinaaral kong pamangkin, sabi niya, "Tita, palod ako kasi may i-research ako sa module daw niya." Kasi sabi ko, ah, mga, mga ano pala ngayon, mga estudyante pala ngayon guys, is internet na pala, sa Google na hinahanap yung mga sagot sa mga ano nila. Pag may kailangan silang sasagutan, internet na pala. So, ibig sabihin pala nun guys, demand na talaga yung cellphone sa mga estudyante ngayon. Uh, nag-ano lang ako, nagtaka lang ako guys, kasi dati naman, hindi pa uso ang cellphone, uh, libro talaga, no? Minsan nga, dati, pag hindi nga, dahil sa sobrang dami ng estudyante guys, uh, minsan sa isang libro, tatlo kayo, maghihiraman kayo, 'di ba? Tapos, minsan grupo-grupo kayo na itong libro na to, eh, kayo yung gagamit, ganun, di ba? Noon, noon yun, kasi hindi pa uso ang cellphone. Ngayon pala, nagtaka ako, hindi na pala uso ang libro sa Pilipinas. Sa, dito kasi sa Hong Kong guys, i-share ko lang sa inyo, no? Estudyante ko, ay, alaga ko dito guys, is grade one. Mm, hanggang, mm, ang bigat ng mga bag nila guys, sobra. Hanggang elementary dito, pansin ko ang, ang bigat ng mga bag nila hanggang grade six or I don't think so kung ang high school dito is libro pa rin ba, no? Pero guys, dito kasi talaga sa Hong Kong, ha, share ko lang, libro talaga ang gamit dito. Libro, hindi siya cellphone, no? Kasi o, isipin mo ha, dito sa Hong Kong malakas na nga yung internet, di ba? Malakas na yung internet, tapos mabilis pa silang makabili ng cellphone. Kasi di ba may pera sila eh, di ba? Pero libro ang gamit nila guys hanggang ngayon. Kasi yung alaga ko kasi, grade two na pala to ngayon, pero libro ang gamit nila guys. So, ang iniisip ko kasi, kaya nagtaka ako, sa Pilipinas pala, hindi na uso ang libro. Kasi dito sa Hong Kong naman, libro. Tsaka sa isip-isip ko kasi, sa Pilipinas, hindi lahat. Sa akin lang to, ha, opinion ko lang to ha, baka sasabihin nyo naman, pakialamera ako. <laughs> Opinion ko lang to. Sa Pilipinas kasi, lalo na sa mga liblib na lugar guys, minsan walang internet, di ba? Nahirapan silang magkalap ng internet. Tapos may iba rin na hindi naman afford magbili ng cellphone, ganun guys. So, paano yun? Actually guys, may napanood akong binalita sa T V guys. Uh, binalita sa pinapanood ko sa Facebook guys na pinagalitan siya ng teacher niya kasi hindi siya nakakomply ng mga kailangan. Kasi daw pala guys, ang, ang mga ano pala, kailangan na gagawin ay sinesend lang pala sa G C sa Messenger. Ngayon guys, is yun pala yung estudyante na yun guys, is walang cellphone. So, hindi siya nakakomply guys kasi wala siyang cellphone, no?
Uh, yun, pinagalitan siya ng teacher daw, no? Yun ang nakita ko sa Facebook, sa ano, pinapanood ko sa video. Nagit, pinagalitan siya kasi nga siya nakakomply sa mga kailangan niyang gawin, kailangan niyang i-comply. Eh nga, wala nga kasi siyang cellphone. Paano niya nga naman mababasa yung mga kailangan sa Messenger, no? So ngayon guys, sa akin lang opinion, sana hindi nawala yung libro, no? <laughs> Sabihin naman, pakialamera ka yet, pakialamera ka talaga. Eh, ito na ang Pilipinas eh. <laughs> Opinion ko lang naman to guys, ha? Huwag kayong magalit. Kasi nagtaka lang ako. Kasi kay dito sa Hong Kong kasi libro pa rin yung gamit eh. Eh, sa Pilipinas kasi, hindi lahat afford kaya mag-self, uh, hindi afford mag-cellphone, at saka hindi lahat may signal. Sus, kaya nahina nga ng internet natin sa Pilipinas. Napakahina ng internet, no? Kaya syempre, iisipin mo pa lang na load, di ba? Bili ka ng load, hindi naman tayo mayaman, di ba? Hindi naman tayo mayaman para ano, laging mag-load, para, para lang makasearch ng mga kailangang sagutan, di ba guys? Yun lang ang inaano ko guys, no? Parang nakakamiss talaga yung libro, yung <laughs> dati may math, English, kung ano yung nakasulat sa libro, yun yun, doon mag, doon pag-aralan, lahat ng nilileksyon is sa libro galing, no? Hindi sa internet, hindi sa Google. Yun lang naman ay opinion ko lang naman, lang naman, no? Baka isipin nyo, hmm, naku, ano ba yan? Nakikialam ka na naman, ganyan, ganyan. Uh, nagtaka lang kasi ako, ganun. Kasi, eh, kayo guys, hindi ba kayo nagtaka na ba't wala nang libro ngayon? Or, kasi, actually may nanay akong nakausap dito. Ewan ko kung lahat ng school walang libro, guys, ha? Na ano ha, hindi ko alam kung lahat ng school sa Pilipinas walang libro. Pero, yung nakausap ko kanina sa baba, nanay, may dalawa siyang estudyante, dalawa yung anak niya. Sabi ng anak niya, wala na daw talagang libro. Hindi na daw talaga libro ngayon ang gamit, so, cellphone. Kaya pala, nung panahon ng election, guys, ng mga politiko, guys, nagkanya-kanya silang ano, bigay ng mga cellphone, mga iPad sa mga estudyante. Unang bagay, guys, kung bakit hindi dapat sa cellphone nanggagaling yung mga sagot, guys, or sa ano. Kasi doon magsisimula na ang mga bata kasi masasanay, maa-addict sa cellphone. Maliban sa ma-addict sila ng cellphone, imbis na mag-study, nakaka-download sila ng mga laro, mga games, mga M L. <laughs> Kaya imbis na mag-aaral, nag-E M L na. <laughs> Yung ibang mga estudyante guys, nandun na sa signalan, nag-E M L na lang, no? Hindi na nakakapag ano kasi wala eh, demand na yung cellphone eh sa Pilipinas. Kaya, ano, tawag doon yung, syempre pag may cellphone ka, may sarili kang cellphone, ang dami mong magagawa, di ba guys? Maglalaro ka, di ba? Kasi oh, dito naman, dito naman nakukuha yung mga sagot, eh, di sabayan mo na rin ang lalaro ka, tapos mag-internet. Syempre may internet ka na, syempre nakakapag-google ka eh, syempre may internet ka. So, kung ano-ano nagagawa sa cellphone guys, no? Kaya yun lang sana, sana hindi nawala yung libro, no? O, eh, hindi ko alam kung lahat ng school walang libro, pero yung nakausap ko, wala daw talagang libro. So yun lang, parang nakakalungkot lang, no? Parang nakakamiss lang sana. Maganda kasi pag libro eh. Hindi masasanay yung mga bata sa laro, hindi masasanay sa cellphone.
Diba guys? Eh kayo, opinion ko naman to guys. Opinion ko lang to guys ha. Huwag kayong mag-ano. Kasi ako yung nagtataka lamang. Nagtataka lang. Kasi kung ano yung mga reaction nyo guys, i-comment nyo na lang below. Yun, kung ano, kung tama ba ako or mali ba ako. Kasi actually guys, tatanggapin ko naman guys. Ako, ako yung nagsasalita lang is opinion lang. Nagtatanong lang ako kung may libro pa ba. Kasi syempre wala naman ako sa Pilipinas guys. Nandito naman ako sa Hong Kong. So hindi ko talaga alam yung buong pangyayari. Pero based lang naman to sa na-experience ko sa pinaaral kong pamangkin at saka yung sa nanay na kanina nasabi na wala daw talagang libro, hindi na daw uso ang libro sa Pilipinas kasi demand na daw ang internet, na doon na daw makukuha yung mga leksyon. Yun lang naman sa akin guys. So, yun lang, bye-bye guys!